Pag lumutang ang itlog, success!
Subukan natin. Lulutang ba siya?
Tadang! Yo!
Ayun! Sa wakas guys.
Maglagay tayo ng damo, graba at buhangin sa ilalim ng uh, balde. Saka natin ilagay ang mga abo. Sa pagkakataong ito ay tubig gripo ang gagamitin natin na uh, tubig para ilagay natin doon sa ating uh, kinuliktang mga abo. Sa mga abo na ito na galing sa sinunog nating mga uh, kahoy, dito tayo kukuha ng extract na potassium hydroxide. Ang potassium hydroxide na makukuha natin sa mga abo na ito ay yun ang gagawin nating uh, lye solution or uh, lye para makalikha tayo ng sabon. Para makolekta natin yung potassium hydroxide ay kinakailangan natin lagyan ito at yung tubig na kinuha natin sa gripo ilagay natin dito. Ayan. May filter doon sa ilalim, nakita niyo yung kanina, yung uh, damo, uh, graba at buhangin. Yun ang magsisilbing filter sa ilalim. Dito may butas yan. So tatanggalin natin yung uh, uh, ginawa natin dyan. Uh, pang sampung sa butas. Ayun. Lalabas na yun dyan. Uh, yung uh, uh, extract na potassium hydroxide. Ang prosesong ito, magdamagan ito. So, pag naubos na natin yung tubig mula dyan sa abo, ibalik lang natin uh, ng uh, tatlong bisis. Ito, magdamagan ito hanggang sa makakuha tayo ng pure na liquid na potassium hydroxide. So, ito na, yan na. Yan na ang uh, mapapansin niyo yung kulay na orange, parang orange o brown. Uh, yan na ang potassium hydroxide na gagamitin natin. Ngayon, susubukan natin yan kung uh, concentrated ba yan. Uh, kung lulutang yung itlog dyan, ay ibig sabihin pwede na tayo makalikha agad ng sabon. Hot process ang pamamaraan na gawin natin. So ngayon, ilagay natin dyan ang itlog. First, subukan muna natin yung itlog sa tubig para walang daya. Uh, walang daya. So ilagay natin yan ng itlog uh, at first sa tubig.
Ayan. Lagay natin dyan sa tubig. Pag lumutang ay sira yung itlog. <laughs> Ayan. Tingnan nyo mabuti. Yan. Oh. So, lumubog yung itlog. Uh, fresh na, fresh na itlog na yan eh. So, ngayon, eh, try natin doon sa na-extract natin na potassium hydroxide mula sa abo. Pag lumutang siya, ay diretso na agad. Gagawa na tayo ng sabon. Pero kung hindi pa, ay hindi pa natin magagamit yan. So, ibig sabihin, diluted pa siya. Hindi pa siya concentrate. Ayun, lumubog. So, kailangan pa natin itong uh, isalang sa apoy. Uh, i-boil pa natin yan hanggang sa mag-evaporate yung uh, ekstrang tubig hanggang sa konti na lang. Ayan yung aking dalawang assistant. Uh, dadalhin nila yung uh, uh, potassium hydroxide na na-extract natin mula sa abo papunta doon sa aming uh, uh, kitchen. Ayan. Dadalhin nila yan doon. Yan, dito na. Yan, diyan namin isasalang yan. Ayan ang ating potassium hydroxide at handang-handa na ang ating uh, gagamitin uh, para i-boil siya. Hanggang sa talagang mag-evaporate na yung ekstrang mga tubig niyan para ang matira na lang dyan ay yung concentrated na talaga na potassium hydroxide. Matagal na proseso yan kasi pakuntiin pa natin yan. Siguro mga dalawang oras yan ang mangyayari dyan. Dalawang oras na pakukuluin at pakukuluin natin yan hanggang sa kunti na lang matira. Ayan, pansin mo. Kunti na lang, mga isang oras na yan. Dalawang oras. Ayan. Ayan, konti na talaga siya. So, yan na concentrated na yan. Ayan na ang ating uh, gagamitin ngayon. Subukan natin ulit na ilagay siya dito sa pitsil. Kasi subukan natin siya, ipalutang ulit yung itlog. Kung uh, lulutang na ba. Para makalikha na tayo ng sabon. Ayan, konti na lang siya. Tingnan. So, ito na guys. Ito na yung pinali. Uh, tingnan natin ngayon kung uh, lulutang na ba itong itlog. Ngayon, nakikita niyo yung itlog nasa tubig yan. O, lagay natin, lumubog yan sa tubig. Nakikita niyo. Ayan, para walang daya talaga. Ayan, nakalubog yan. So, ngayon, alisin natin yung tubig at uh, ayan, alisin natin yung tubig.
At yung ating potassium hydroxide, yan ang ating ipalit dyan. Para walang daya talaga. Makikita talaga ninyo. Ayan. So, yun lang, yun na lang ang natira nating uh, uh, mula sa kanina. So, yan ang final na natin. So, ngayon, ilagay na natin itong itlog. Masubukan na natin ngayon. Sana lulutang na to para, para <laughs> makalikha na tayo ng sabon. Ayan. Ayan, subukan natin. Sana lulutang na. Yun! Yun! Yan! No. So, concentrated na talaga yan. Ayan, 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 ayan. Okay, thank you Lord. So, ayan, tapos na. Potassium hydroxide na yan. Pwede na tayo makalikha ng sabon gamit yan. Ay, ganyan lang. Uh, so, thank you, thank you.